Kasal first before
Mm.
Hmm.
bata.
Of course.
Siyempre dun na yun, parang siguro 'pag nag-set ka na ng priority, okey, family na tayo, sunod-sunod na.
Ideally. It has to be planned, yeah.
Plano step by step.
Pero Jane, R K, three years na kayo, never nyo na consider na mag-live-in together?
Lagi rin kasi kami magkasama talaga.
Kasama. Ah Pwede, oo. Pero lagi kami magkasama kasi.
'Pag nakapag-ipon ako. <laughs>
Lagi kami magkasama. Eh
Parang gano'n.
So, hindi na kailangan.
Oo, kasi minsan nandun ako sa kanila, minsan
Like ngayon, nagpo-promote kami ng Love Child, nagsu-shoot kami with Direk Joey, ah, 'di ba, so parang halos lagi hindi parang hindi kami nag-iiwan ng agad in any way.
Ah.
And kung kung meron man kaming separate na work, most of the time, may oras din siya na parang hindi pa namin siya.
Anong secret para hindi magkasawaan?
I-reveal niyo na. <chuckles>
I-reveal nyo na. Hindi na itago.
Ah hmm.
Best friend ko kasi siya, best friend namin ang isa't isa. I think yun ang pinakaimportante siguro sa relationship is best friend mo yung ah
Mm. Tsaka ano, parang you always have to get to know the person.
Hmm.
Kasi sa marami tayong phases sa buhay natin, 'di naman tayo ito lang forever. So, it's the effort to get to know all his faces.
Pero nagkaroon ba kayo ng major fight? Nag-away kayo ng grabe?
Sa
Siguro parang lahat naman ng couple nagkakaroon ng mga misunderstanding.
Pero yung major?
Mm.
Ah.
Para sa'kin 'pag nag-away oo nga, eh.
Paano ba major, nag-break?
Yung
Parang major break na yun,
<laughs>
dumating sa point na
eh.
Ayan na, may sundo na kayo.
gusto niyo na mag-break.
Ah, wala.
Hindi, wala naman.
Walang gano'n.
Wala. Ang family, hindi